Ako, si Spider-Man. Spider ang tiil, Batman ang ulo. Di ko basta-basta. Kaya tanan akong kalaban, talaw sila. Kaya ko, si Spider Brad.
Agay! Tabang! Tabang! Tabang!
Ayog lihok! Ayog lihok!
Puti kamay, nainang inangan sa akong tabang. Oh, I'm ready to help. Oh! Superman, Batman, Spider-Man. Agay! Hoy, uplok!
Hala ka! Nana si Batman Spider-Man!
Ah! Puti kamay ka, uplok. Ano na biktima kag tao?
Ayaw pagbuot! Mind your own business!
Uplok? Nati kay grado?
Ay kumpiyansa! Sobra kalis eh!
Tabang! Tabang!
Tao! Ay kabalaka kay nana si Spider Brad.
Musukol ka nako! Tae ready mahilot nimo!
Sulayi, tae gani kaya kanon, ikaw pa kaha. Dali, dasmag.
Hala, impas yung karon mura na si Cho!
Kung si Chuka, ako si Badang!
Wa ko mahadlok nimo. Dali, hamag.
Hala, makadaga naman si Goku ani bay. Kay nagbugno naman sila. Uy, gisinyasan ko bay. Paduulon man siguro ko ani bay. Be, mo apil ko sa ilang tandem be. Apil ako.
Buang mangka ngano ni duol mangka.
Gisinyasan ko nimo. Moapil ko sa inyong tandem.
Ang akong sinya, sibat na ngano ni duol mangka.
Taro nga pod. Nakaapil ay noon ko.
Duha kita ni ron malugaw.
Udindin, udundun!
Hala, naman ni sa tungtong sahur bay.
Wah!
Wa man di kay klaro nga superhero, nadamay na ako.
<laughs> Merry Christmas!
May pagwa ko ng Spider Bat, dito ko maningan eh.